Anong pangalan ng luto ito, par?
Adobo.
Adobo na itik.
Adobo.
Adobo na bibe.
Adobo ng bibe.
Sarap par, oh.
Sarap yan. Promise, maraming kanin ang uubusin yan.
Gamot yan sa cholesterol, uric, at saka high blood, di ba?
Mm.
O, kain tayo nito ngayon mga kabisaya kasi gamot to sa cholesterol at saka uric, high blood.
Mm.
Sarap na!
Lagyan lang natin siya ng konting asin.
Lagyan konti ng asin.
Okay na yan. Pagtuyo niyan, okay na yan. Paglaban na yung acid, uh, ano niya. Ayan.
Wow! Adobo na adobo.
Malapit na siya matuyo, guys.
Mao niyang giluto sa atong chief engineer, adobo nga bibi or adobo nga itik.
Ayan. Lambot na. Okay na to.
Pwede na.
Pwede na, patayin ko na.
Kain na na. Wow!
Ito na lang natin. Lasa. Hmm, okay na.
Okay na. Okay na guys.
Okay na to.
Kain na na mga kabisaya.
Hindi na natin papatuyo. Maganda yung medyo sabaw-sabaw ng konti.